Okay guys. Meron tayong segment ngayon guys. Sisipon ako. <laughs>
Hindi naman ako kita.
Kita yan.
May palaro tayo guys na ano. Ano ba yun? Eh ikaw. Alam niyo ba yung challenge na yun? Eh ikaw.
Eh.
Eh ikaw. Tapos, sample muna kung paano yun. Ganito yun guys. Diyan ganito guys. Diyan ganito guys. Ah, ang ginagawa ko, nagwiwisik ako ng ano, ng tubig sa kamay. Nagugas ako.
Oh, nangangaroling ako, oh. Oh.
Oh, gumagawa kami ng sayaw, oh.
Wow!
Ganon guys, ganon gagawin namin.
<laughs> Gumagawa ako ng sayaw.
Bakit? Masaya naman na ganun ah.
<laughs> Okay guys, ganun gagawin namin. Tapos, kung sino ang hindi maka, ano, sagot, pupunasan ng makeup sa mukha. Mukha. Kung sino ang hindi makagawa.
Hindi naman yung mauubos.
Hindi maubos yan. Okay guys, simulan na natin guys.
Sino mauna?
Ako, syempre.
Ano siya yung nasa unahan eh.
Oo.
Go.
Usog ka, usog ka.
Wait lang, ina.
Kinakabahan ako, parang ako una. <laughs>
Okay, game, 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 game. Ah, game. Oh, nagme-makeup ako, o ikaw.
Oh, nagbabrush ako ng pilikmata ko.
Ah, nag-ano, nagsusuklay ako.
Ay, mali, mali. Nagsusuklay ako! Nagsusuklay ako! Ganun ako, ganun Sa mukha yun eh.
Sa mukha, sa mukha. Hindi sa buhok.
Suklay ba yun?
<laughs> Dalawa kami, huwag ka lagi. <laughs> Nagsusuklay ako sa buhok, eh, sa mukha na nga eh.
Ba't sinabi mo nag-ano ka na lang?
Mm-hmm. Maganda.
Pili ka. Choose color.
Hindi, wag na. Ito orange para kita-kita sa mukha niya.
Dapat red and blue para Philippines.
<laughs> Yung kita sa mukha niya kasi ano siya eh.
Eh di purple.
Matatanggal ba yan sa mukha?
May...
Ano ba yan? Makeup mo yan, di ba?
Oo, ano, baliw. Doon ka, doon, marap. Oh. Yan, okay.
Dito ka, di na kami kita.
Yan.
Ba mauna?
Oo.
Oo, pag nagkamali siya, una.
Ang ginagawa ko.
ええええ。
Tanga! Tanga!
Ulit, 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 ulit. Ulit! Ito na!
Teka, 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 teka. Ay, ano ginagawa ko?
Hulaan pala!
Ano ginagawa ko?
Hulaan!
Eto!
Hulaan pala!
Eto! Ito na, ito na, ito na, ito na! Go!
Oh,
Oh, oh. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Hulaan pala!
ah, teka, teka, teka.
Oh, ito. Oh.
Oh, stop, stop. Wait lang.
Oh, 1, 2, 3, go. Oh, nagwawalis ako, nagwawalis ako. Ikaw, ikaw.
Oh, nagdadaspan ako. Oh, nagdadaspan. Oh, ikaw, oh.
Oh, nagtatapot akong tayo ng aso.
Ah!
Oh, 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 oh.
Oh.
Ah!
Sabi niya.
Hindi.
Ito,
Red and blue tayo.
ito, ito.
Walang red. Ito red.
Hmm?
Yan. Oh, ikaw ulit.
Go. <laughs> Oh, ano ginagawa ko?
Ano ginagawa ko? Hulaan niyo.
Oh, ito na, ito na.
Agis ka, Kim. Wala ka talaga sa ano.
Oh, ito na, ito na. Oh, nangangati yung mukha ko.
Wala nga, ikaw, ikaw, ikaw.
Oh, nag-skincare ako. Oh, nag-skincare. Oh.
Oh, naglalagay ako ng mascara, oh.
Ano mascara?
Mascara yan, wala na.
Ay, ito yun, oh.
Ay, di ba yun?
Ito yun, oh. Mali ka.
Foundation dapat.
Mali ka. Blue. Oh, gold.
Yung basa.
Pawis eh. Okay, game, game, game. Oh, naghuhugas ako ng kamay.
Oh, nagne-nail file ako ng kuko. Oh, ikaw.
Oh, nagkakalkatol ako.
Oh, hindi.
Oh, ikaw, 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 ikaw.
Oh, naglinis ako ng kuko dahil bumoto ako. Oh.
Nagsusulat ako sa kamay ko. Oh.
Oh, nag-ano ako, nagpe-pencil, nag-check ako. Oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Oh, nagbibilang ako. Oh, nagbibilang ako.
Oh, Naglalagay ako ng ano.
Ikaw.
Hindi ko na alam.
Parang dito.
Hindi ko na alam.
Ang hirap to. Ang hirap to kahit madali na yung gagawin mo.
Hindi ko nga alam yung nagsasabi ko. Ano ba yun?
Brown. Medyo maputi ka eh, brown.
Wow! Sa noo talaga ah.
<laughs> Ay, ikaw na.
Ikaw na, ikaw mauna.
Oh, ano, nag-ano ako, nagdidribble ako ng bola, ikaw.
Oh, nag-ano ko ng volleyball. Oh, nag-dribble ako ng volleyball. Oh, bakit?
Volleyball.
Bola. Oh, volleyball yan, oh. Oh, ikaw, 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 hindi.
Wala ba?
Meron, meron yun.
Volleyball, ganun, oh.
May ganun ka, nag-ano ako, nagdidribble ako ng volleyball.
Bola ba? Ah, sige, sige.
Oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Oh, ikaw, ikaw, Oh, nag-ano ako ng ano, nagbabanlaw ako ng damit, oh.
Oh, nag-DJ ako, nag-DJ ako. Eh, ikaw?
Oh.
Oh, nagbabounce ako.
ええええ
Oh, ikaw, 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 ikaw.
Mali, mali, nagpapasa ko, mali yun, mali yun, mali. Nagpapasa ko, nagpapasa ko, ganun dapat.
Nagbabounce ako, oh. Wait lang, hinihingal na ako yun.
Ako din eh.
Kanina pa tayo. Brown naman. Ay, shadow. Para maganda ka
Ito, red. Red naman, yan. Pikit.
Pikit.
Eyeshadow pa ganyan.
Ano ba yun? Nasa kilay na.
Okay. Ikaw na.
Ito na ako mauna. Wait lang. Oh, nangangati yung ano ko dito ko. Oh, ikaw, ikaw,
ええええ
ikaw.
May ganun ba?
Ah, sige, ah, sige, sige.
Ganon!
Ganon!
Walang ganon!
May ganon! May ganon!
May ano siya?
Walang ganun eh.
Oo.
Ano?
Ano yan? Nagagawa mo? Oh.
Grabe.
<laughs> Ah, sige! Hulaan niyo ulit!
Ano mo, ganun na oh.
Ah, ganun. Ano yan?
Ah, babaliw na ako. Babaliw na ako. Babaliw na ako.
Ano pa?
Ikaw, ikaw.
Oh, lagyan, ako na.
Ako muna!
Ako. Oh, lagyan shampoo ako oh.
Oh, nag-ano ako, nag-ayos ako ng buhok ko. Oh.
Oh!
Ah! Aray ko, aray ko!
Hindi na ako makahinga. Nakatawa. Ay, hirap na.
Wala pa, wala, kasi wala pala tayo eh.
Natawa na ako.
Blue naman.
Nababaliw na ako, oo.
Okay.
Oh.
Oh, ano?
Okay.
Oh, hawak ko batok ko. Ikaw, ikaw, ikaw.
Oh, ikaw, oh, ikaw.
Ay, ako ba ako?
Wala na.
<laughs> Hindi pa, hindi pa. Sabi mo siguro ready na.
Oh, eh, ready na. Oh, hawak ko batok ko. Ikaw, ikaw.
Oh, nagsusot ako ng kwintas. Oo, oo, oo.
Oh, kinukuskus ko yung bato ko kasi malibag, oh.
Oh, ay, na.
Oh, ano?
Ayoko na. Tangina.
Wala kayo man to.
Ano ba yan? Ako pinakapo.
Sa glitters tayo.
Ito tayo, sa brown.
Huwag sa mata.
Sa mata?
Huwag sa mata.
Hiningal ako.
Okay.
Oh, hawak ko yung tiyan ko. Inihimasmas ko yung tiyan ko. Eh, ikaw, ikaw.
Hinihilot ko yung tiyan ko.
Oh, kasi kinakamot ko yung tiyan ko, makati, oo. Oh.
Oh! <laughs> Oh! Ayoko na!
Ah, sige. Iba naman ang una ngayon.
Oh, ako na una.
Ah.
Lugi na.
Ikaw na, Ila.
Oh, naglalampas on sa higo. Eh, ikaw, oh. Oh.
Oh, nagdi-DJ ako. Oh, ikaw, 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 ikaw.
Ah, pwede, pwede, pwede.
Ay, ikaw daw, oh.
Oh, naghahalo ako ng semento. Oh, oh, oh.
Nagmamasa ako ng ano, ng do. Oh, ng do.
Oh.
Oh, pang ano, pizza yun, ah.
Oh, nag-ano ako ng ano.
Nag-ano yan? <laughs> Nag-ano yan?
Ayoko na.
Hindi, hindi pa yung muna.
Ako na nga nauna.
Kaya nga niya lang ano eh.
Ano ba, Kim? Kaya mo pa ba?
Oo nga. Ako una, ako una. Oh.
Ang pangit ko na.
Ako una, kailangan ka ba gumanda?
Lo, pangit na ugali, oh.
Oh, ako una, ako na una, ako na una, oh.
Game, game. Wait lang.
Ako na una, oh. Ah. Ito, ah, ganito. Ah.
Oh.
Ah.
Ano yan?
Ang ginagawa mo?
Ano yan?
<laughs> Teka, teka! Teka! Oh, nagdidikdik ako ng bawang, oh, oh, ikaw.
Oh, nagtitimpla ako ng ano, gatas ng bata sa dede, oh.
Oh, nagtitimpla ako ng gin, oh. Ikaw, ikaw, ikaw. Oh, bakit? Ikaw,
Oh, ikaw,
Oh,
oh.
oh.
nagkakaroling ako, oh, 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 ikaw.
Oh, nagdidikdik ako ng ano, di ko na alam.
Oh, tangina ka, dito ka.
<laughs> Nagdidikdik ka? Nang hindi mo alam.
Ano ba kasi ba doon?
有人，
Ah, nagpupukpok dapat.
Oo.
Aray ko naman.
Ay, sorry.
Kita ko sa video mo, panakit ka talaga. Anong ganun?
Ako na mauna.
Ano Kuya Renz na?
Ah, ano?
Sige.
Ah, sige, ah. Oh, nagtututbrush ako. Eh, ikaw.
Ano ito, toothbrush?
Oh, ganyan, oh. <laughs> Eh, ikaw.
<laughs> Nagtutoothbrush din!
<laughs> Ah, ikaw na, ikaw. Sagutin mo yun.
Oh.
Nagtutbrush ako, eh, ikaw.
Oh,
Wala! Wala! Wala!
Wala.
ay, ballpen! Ginagawa
Wala, wala.
ええええ。
Walang ganun, walang ganun.
Anong ballpen?
Dalawa kayo.
Ganun yun, madaya dapat sa ilo lang eh.
Hindi, sa kanya na una eh.
Ako na una eh. Tsaka pumayag kayo eh.
Wala pa nakakasagot. Ba naman to? Halata tayo dito na.
<laughs> Basta ano?
Mga tanga. Malalaman ko sino tanga dito eh.
Oo. <laughs> Oh, ako na ulit. Oh, ay, oh.
Oh, sige.
Ako na ulit, oh. Oh, umiiyak ako. Eh, kayo.
Nagkukutkot ako ng mata kasi masakit. Oh, ikaw, oh. Oh. Ano yan?
Naglalagay ako ng ano?
Ano yan?
<laughs> Wala, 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 wala.
Sabon! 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 Nagsabon ka!
Wala. Wala sabon na ganyan. Tapos sa mata.
Ano yun, Kim?
<laughs>
Ewan ko!
Talaga ako.
Ah.
Oh, suspect, suspect! Ay, tapos na pala.
Ah, ikaw na. Oh, baka meron ka pa, oh.
Wait lang, parang sumakit yung ulo ko, kakatawa.
Ako naman, oh.
Ah, sige, ah.
Nauuhaw ako.
Lang. Oh, nangangati yung ano ko.
Yan na naman yung sasakit.
Braso ko. Eh, ikaw, ano, ikaw, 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 ikaw.
<laughs> Yan na naman yung sasakatin niya.
Ikaw.
Oh, naghihilod ako. Oh, eh, ikaw.
Nagkukuskus ako kasi may libag. Ay, ganun din pala yun.
Ikaw
Oh, tara dito.
Parehas naghihilod eh. Tsaka kuskus na yung libag eh.
Basa na yun dyan ko, Bi. Huwag mo nang ipunas dyan.
Mag-isip ka na, Kim. Ikaw muna eh. Ay, sila pala.
Ging, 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 bro.
Ako na, ah.
Ikaw na.
Ah. Oh. Hindi sa tenga, ah, sa tenga, ah. Oh. Naglilinis ako ng tenga, eh, ikaw.
Nagkakamot ako ng tenga, oh, eh, ikaw, oh. Oh.
Oh, nilalagay ko yung ano ko, yung
Yung ano? Yung ano yan? Yung ano yan? Yung ano yan?
Ano, sige, wala, wala na, wala na.
Yung ano yan?
Ano?
nilalagay ko yung kung ano ko, ring ko.
Yung ano yan?
Ay,
Ay, oh, wala!
Ano? Wala na, wala na, wala na.
lalagay ko yung ring ko.
Wala na.
Ah, tagal.
Lalagay, wala. Ikaw, ikaw.
Wala. Ang tagal mo eh.
Oh, tagal mo eh, bawal yun. Dapat, ano lang to, madalian.
Kaya nga,
有人，
eh, ikaw, oo.
Hindi.
Oh.
Ano, last na ha? Tagal naman!
Oh, nagkukuskus ako. Oh, ikaw, ikaw.
Naghugas ako plato, oo, eh, ikaw, oo.
Oh, Ah!
Oh.
<laughs> Ano ba yan? Ano ba yan?
Ano yan?
Wala.
Wala na.
Wala, wala, wala.
Wala na. Parang nawala na yung ano sa'yo. Kasi pawis.
Pawis na eh.
Okay, isa pa?
Wag na, pawis na.
Ayaw nyo na? Okay, guys, dito natatapos ang ating ano, palaro. Pakita nyo mga mukha nyo dyan.
有人，有人，有人。
Pinakabobo.
<laughs> Pinaka-bapo. Bye!
May kita mo talaga sino tanga, no?